Hello guys! Magandang araw! Nandito nga pala kami ngayon ng friend ko sa Yeobo Unlimited Korean Restaurant sa Daet, Camarines Norte. First time po namin kumain dito kaya nag-video po ako. Alam niyo na, para may maibahagi sa inyo. Inisa-isa ko nga po palang buklatin ang mga kaserolang ito nang makita niyo po kung ano po ba ang mga pagkain dito. Mapapansin niyo po na mayroon po diyang sotanghon, uh, mushroom, mais, sausage, ano pa, repolyo, cabbage. Kasi po, hindi po ito katulad ng ibang unlimited restaurant na nag-iihaw lamang po or may mga side dish ng available. Dito po, kayo po ang bahalang gumawa ng inyong soup.
Eto na nga, oh, nagluluto na po kami diyan. Mm. Ano, no? Eto na nga po, oh, nagluluto na po kami dito.
So dito po, nagluluto na po ako dito ng mga karne. At dito naman po sa kabila, nagsisimula na po kami magpakulo ng sabaw.
Nagluluto na po kami dito ng taba.
So lalagyan na lang po namin yan ng karne, gulay, yung sotanghon, yung sausage kung gusto ninyo, yung mais.
Oh, nagluluto na po kami ng taba.
Depende na lang po sa inyo kung ano yung gusto ninyong lasa. At ayan nga po, kumakain na kami dito kasi po gutom na gutom na kami. Hindi po kami nag-umagahan kasi po usapan na po namin na magla-lunch kami sa labas. At syempre habang kumakain na kami dyan, nagluluto pa rin po kami dyan para dire-diretso ang kain namin. Kumuha na po muna kami dyan ng maraming lulutuin para hindi po kami balik ng balik. Pero yung kasama ko po, yung kaibigan ko po, kanina pa siya balik ng balik. Kasi <laughs> siya ang kumukuha ng mga kailangan namin. Mga sauces, soup, drinks, yelo. At ako naman po ang tagasalang at tagabaliktad. Enjoy naman po kahit mainit lang talaga. Okay po, medyo marami na po kaming naluto kaya kakain na po kami ng dire-diretso. Tatlo nga po pala ang flavors ng kanilang mga bacon. May barbecue, may teriyaki, may curry, at yung isa po ay plain lang. Pero mas gusto ko po dun yung plain lang para hindi nakakaumay. Kung napapansin po ninyo, dalawa lang po ang side dish na nasa aking plato. Ang fish cake at marbles potato. Yun po kasi yung masarap para sa akin. Ay, nagkuha nga din po pala ako dyan ng kimchi kasi para may maasim-asim at maanghang-anghang. Sakto po ang kimchi kaulam ng lettuce at ng bacon. Tapos isasawsaw po natin sa manamis-namis na toyo. Ay, ang sarap! Katulad po ng ginagawa ko, pinapalaman ko po ang kimchi at bacon sa lettuce. And then, isasawsaw ko po siya. Tingnan niyo po.
O, di ba? Pagkasubo nyo po, sundan nyo ng kanin. Ay, napakasarap. At yan nga po, sa sobrang sarap, napahanap ako ng tissue. Tara, back to kain tayo. Ang sarap pong kumain dito kasi masarap din naman po ang pagkain. Kaya lang, medyo mainit nga lang po kasi open po siya. Hindi po siya aircon. Pero marami po siyang malalaking ceiling fan. Nagkataon lamang po na tanghaling tapat kami pumunta dito kaya masyadong mainit. Maganda po siguro kapag dinner time kayo pupunta dito. At eto na nga, tinanggalan ko ng audio ang ating video. Kasi nga po, may pinag-uusapan kami ng kaibigan ko na hindi ninyo pwedeng marinig. Pabayaan nyo na kami, minsan lang naman namin ito ginagawa. Joke lang! Pinag-uusapan lamang po namin ang tungkol sa trabaho. Nakakahiya naman po kung ipaparinig pa namin sa inyo. O di ba po, ang sarap pong kumain habang nagkikwentuhan. Yung hindi kayo nabubusog kasi salita kayo ng salita. Tapos luto kayo ng luto, tapos kain kayo ng kain. O di ba, sulit na sulit talaga ang unlimited. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kumain na rin po kayo dito. Ay siya, hanggang dito na lang po ang aming video at itutuloy po namin ang aming pagkain. Bye!